Magandang tanghali, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa mga lalaking di mapigilan ang kanilang mga pantog at umiihi na lang kung saan-saan abutan, makinig po kayo. Sa Bulacan, isang lalaki ang nakarating ngayon sa ospital matapos saksakin dahil jumingle siya sa pinto ng kanyang kapitbahay. Umaaksyon si Gary De Leon.
Sige.
Sinusubukan mga Bisaya.
Natatawa pa ang 52 anyos na si Ostimiano Irlandes nang ikwento ang ginawang pananaksak sa kapitbahay na si Joel Glino, 37 anyos.
Ah, okey.
Nagalit.
Kwento ni Irlandes, uminom siya sa kanyang bahay sa barangay Gatbuca, Calumpit, Bulacan nang dumaan si Glino na nakainom din. Maya-maya, bigla raw tumayo si Glino at umihi sa mismong pintuan ng bahay. Sinita raw ni Irlandes si Glino pero nagalit ito.
Sinapakpak ko ang liran.
Oh.
Di ngayon, ginantiyan ko, sinaksak ko. Ay, ginawa si R. Tapos sinita mo lang bakit ginawa si R, nagalit ko.
Agad naman naitakbo sa Bulacan Medical Center si Glino at kasalukuyang ginagamot ang sugat na tinamo sa pananaksak. Nahaharap sa kasong frustrated murder si Irlandes pero wala raw siyang pagsisisi sa nangyari.
Eh, kasalanan ko yun, nasaksak ko eh.
Umaaksyon! Gary De Leon, News 5.